Hi, Dia! Happy birthday! Pila ang edad mo? <laughs> Anyways, um, thank you for the friendship for thirty.
Three, thirty.
<laughs> Thank you for everything, for being there always, for paninyo sa mga problems and all. And, all, unta, dili ka magbag-o. <laughs> Dapat kita sa gyapon yung pasensya sa amo, ah.
Dili ma... Sensya.
Di ba, sige na ka na mo ginabully. Pero, wala ka, Dia, love kay ka na mo as in. I love you, Dia. Happy birthday.
Sorry.
Ay,
<laughs>
Sana!
Sige na, kabalo ba ka nga?
Char. Kabalo ko, birthday nimo dyan Nathan, Nathaniel Tan, so manlibre ka. Char lang. Happy birthday na. Salamat kayo sa tanan.
Sige.
Sa imong kabutan sa amo. Kay sa tanan ako friends, kay ikaw ra jud ang kanang dili masuko, maski pag unsaon. Mo kanang oh, wala lang, wala lang sa imo, ganahan ko ana.
Kaya naglalain na.
So dapat ana lang perminti. Ikaw ra jud. Ikaw ra nalahi sa tanan. And thank you kay kanang basta kanang magtinabangay maski pag kanang nonsense imong ginastorya, go gihapon. And uh, unta kay mag-share na kasi mo love life kay masakpan ra gihapon ka. <laughs> Cheryl, char lang. Happy birthday!
Ano na kay di man ta?
Uy, play na.
Ah, wait lang.
Kita tulo.
<laughs> Happy birthday! Ay, sama ko ingon, oh, wag ko ingon. Pero ay kanang maingon na nako na sis, thank you jud kay sa tanan, maminaw ka sa akong mga kamalditahan, sa atong mga nonsense na mga istorya, sa pag-reply na ko kay na wala pa jud kay ka naka, nakabalos sa ako ah.
Yes.
O pag-share na sa imong love life, naga secret secret na ka, wa kay la, wa kay ayo. O ay wait. Ayaw sa pag-uyab-uyab ko na sa minir. <laughs> Ladies first. Tapos sa pa ba? Pero thank you bitaw kayo na sa dili ka masuko sa kuha labaw na kay masuko jud ko. Wala masuko ko. Wala lang pero oh kasabang ka permente pero love man kay kanamo so.
Ay, kasabaan siya, permi.
Go na.
Ang take to na nako ni Nats kay kailangan ako mag-usap og video kay akong nawong mag-chipmunks.
Hubag, hubag.
<laughs> Anyway, ako hubag ko. Anyway, happy birthday.
Naghilak yang chicks.
Um, pila na ba edad ni Nats? twenty-one?
thirty.
Ay, thir- oh, you're thirty years old.
twenty-five.
Mas magulang na jud ka sa kuha. <laughs> Um, happy birthday, Nats. Thank you for everything, for the friendship. Thank you sa pagsabay sa pag-uli. Um, grabe mo na kagpapa pod. <laughs> Kay grabe ka ka-concern na friend.
Yung papa man pa siya lawas.
Kamo kamo nga tanan nga boyfriends na mo. Grabe mo kabutan sa mua. So unta dili mo magbago, lalo na pud ikaw kay ikaw ang pinaka-patient. Na-remember na ko to nagsamal ta nga ikaw na lang nabilin nga mag mag ano sa mo mag chorba basta and everything. Unta maging Unta dili ka magbago mao lang to. So unta dili pud mi nimo bayaan, ha? <laughs> Okay, I love you so much.
Sige, go.
Happy birthday. Not for that take three. <laughs> Wala na, na, na-stop ang I love you. I just want you to know that I love you so much as a friend. I love you so much. Happy birthday.
One, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, Nats! I love hotdog. <laughs>
Nag-start na yan?
Sino, wait lang. Mag-create na tayo.
Sige.
Five, six, seven, go.
Happy birthday!
Uy, nag-start na yan?
Oh, na-start na. Kanina pa tayo.
Bakit, bakit, bakit?
Maganda para may bloopers. Mga katawanan.
Hindi, hindi. Dire- dapat diretso na.
Huh? Anong diretso na?
Dapat pag, ano, parang pag sure ba? Laki, laki ng kamay ko. <laughs> Parang yun?
Hindi na, hindi na. Video na tayo.
Laki ng...
Sige na. Sige na.
Video na tayo. Five. Video na ba?
Eli!
One.
Ayoko, sige, sige. Subukan mo.
Eli, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo ako, tinan mo ako.
Ayoko, ayoko.
Tinan mo, tinan mo ako, tinan mo, <laughs> tinan mo ako.
Ayoko, ayoko. Bahala ka dyan.
Tinan mo, bang! Bang!
Sige na, one.
Well, ano sabihin nga natin happy birthday?
Ew, ano to, kulangot.
<laughs> Sige na.
Parang ilong ni Tonton.
Ulit, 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 tama, tama.
<laughs> Malaki masyado, stupid. <laughs> Uy, mga tanga tayo dito.
Ulit, ulit, ulit.
Masaya masyado memory.
Wait lang, wait lang, ulit. Wait, wait.
Memory.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, ulit.
<laughs> Memory.
Ulit, mag-ano ka?
Natanggal, nawala ko lahat ng aking music.
I- i-open mo yung ilong mo, open mo yung ilong mo.
Uy, pakita ko lahat ni Nat, stupid ka talaga. Mapasok yung kamay mo sa ilong ko.
Last, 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 last. I-open mo. Oh, mag-ano ka, yung parang kirig-kirig na ano, parang ano. Ew! Ew! Ano to? Ew, ew, ew.
Shut up ka dyan.
Ew.
Ano, Ellie, ano to, Ellie? Parang, oh, parang may yellow-yellow pa na, e.
Wait lang.
Ano yan, ulam mo?
Ano yun dyan, ulam?
Uy, huwag may dikit sa aking camera, di mahalata.
Kug mo yan. Kug mo.
Sige na, pwede na tayo mag...
Sige na, start na. I-off mo na yan, tapos mag tayo ng ano. Yung ta- totoo.
Hindi, ito na, ito na, diretso na.
Ha?
Ipakat lang natin sa kanila. <laughs>
Sige na.
Ano?
One, two, three, go.
Two, three, go.
Happy
Happy
Happy birthday,
birthday, Dad!
birthday, Nats!
Nats! Taba to ng baboy.
Puyat ka na para may cellphone.
Hindi mo, di ba, hindi ito.
Ay, hindi pala. Useless pala yun. Papayat ka na.
Papayat ka na, uy, kataba-taba mo masyado.
Dapat meron kaming libre, ha?
Dapat makaabot pa fifty na wala kang C V A.
Ano pala to?
<laughs>
Ba't tayo nag-record? May event si Nats?
May birthday niya. Da, birthday nga!
I-surprise nga siya.
Tapos, kasali tayo dun.
Oh, ito na.
Alangan do.
Nag-video na tayo.
Ano, baka malay mo, video lang natin, tapos di pala tayo invited.
Basta ito talaga yung pasa ko ah.
Ah.
Ah, okay lang. Invited na tayo kasi sabi ko man.
Da, makita na to on the day ng birthday. Kung hindi tayo invited, hindi na tayo makita doon. <laughs>
Kaya gani, magsisi siya. Ay, parang ma- mapahiya siya kasi hindi tayo invited.
Uy, di ba may message ka kay Nats? Wala ka pa rin leeg.
Ay, tama, tama, tama. Tama. Meron na yun.
<laughs> Wala ka palang panga.
Oh, oo, meron, no?
<laughs> Wala ka palang panga. Ah, <laughs> yeah, right. Sige na, bilisan mo.
Sige. Kasi, kasi,
Uy, ka-selfish mo. Kailangan makita rin kami.
wala, wala ka man. Ano palang gawin mo?
Tabunan ko tong microphone.
Ano palang gawin mo habang nagsasalita ako?
<laughs> Wala lang, parang awkward.
Mag, oh, dapat ako lang.
Magtingin na kami sa'yo. Parang sige na, ganyan na. Tama na yan.
Sige. First of all, ah, uh,
Doon ka magtingin, stupid.
Dapat sa camera ka nakatingin.
kasi, gusto ko tingnan yung mukha ko.
Doon ka magtingin. Ay, pangit nga. Pangit. Parang ka nakatingin sa gilid. <laughs> Parang hindi mo ginatingnan si Nats. Sige na, bilisan mo.
First of all, <laughs> Nats, alam mo, first of all, four years na tayo magkakilala. Anong gina... Four years na tayo magkakilala.
Selfish ka man. Magtingin ka doon sa camera doon.
Oh, sige, sige. Four years na tayo magkakilala. Dahil sa four years na yon, marami akong gustong pasalamatan sa'yo at saka marami akong gustong i...
Wala mo, wala mo kasi number.
Marami akong message na... May message pa ako ba? Marami akong message na gusto sabihin.
Ano?
First of all, happy birthday. Next is, sana happy ka sa birthday mo.
Happy birthday. Ito sana happy ka sa birthday mo.
Yun. Yun. Yun na. Yun na yung mga message ko.
Stupid.
Sige, pakainin mo kami ng marami ha.
Ito, leche flan na sa... Ay, wait. Hindi naman naman pala. Doon naman pala tayo mismo.
Ayaw nga.
Kung, kung nag-record tayo na to, ibig sabihin may event si Nats.
Birthday niya nga. Ano ba?
Kaya gani, birthday gani niya.
Oo nga, tapos?
Birthday celebration. Kasi, oh.
Oh, makita niya to sa celebration mismo. So, bakit pa tayo nag-request? Paano ba siya makaluto lang pag...
Ano to? Tayo-tayo lang to or kasama yung mga parents niya?
Ah, kasama lahat.
Depende.
Uy, makita nila to.
Oh, hindi mga stupid-stupid na pinagsasabi mo.
Ito, ah, sige, stop mo.
Bakit mo tayo? <laughs>
Pakit mo na tayo.
Tignan mo, ito yung skill ko na walang ibang makakaya. Ito.
Kaya ko yan.
Sige daw. Ako kaya. <laughs> Hindi ko yan kaya.
Ito pa, ito pa, ito pa. Tignan mo yung tenga ko, tignan mo yung tenga ko.
Makalaro ko.
Right.
Sabay daw.
Sabay. Steady.
<laughs> Creepy.
See?
Sige. Sige, the end.
Kasi yung buang kanina.
The end.
Dapat yung video natin yung buang kanina.
The end.
Bye-bye. Birthday.
Wait, wait. Tingnan mo yung earrings ni Eddie. Pang babae.
Gawin pa.